Oh guys, we're going to swim now. I am with my beautiful sister.
Hi.
<laughs> Yan, bale ganito kaganda dito sa Croatia. Kaliwa't kanan, puro may green. Kaya nakaka-relax talaga. Maganda magbakasyon. Maraming turista during summer. People here are living like in paradise. Di ba, sister?
What?
People here are living like in paradise.
Yes.
It's like a dream. <laughs> Because if you look in the right, there's green. If you look in the left, there is green. If you look in the sky, there's blue. It's like paradise. Buhay na buhay yung kanilang ano dito, kanilang lugar. Grabe. Pag summer, pero pag winter, syempre, yung mga puno is walang dahon. Ah, ito pala oh, mga corn yan. Ang dami nilang tanim dito ng mga corn. Kasi mabilis lang mabuhay at mabilis lang lumaki. Hello guys, again, we are now in the center of Chasma. Dito na kami sa center.
Take the next right onto Ulica Velika Lojza, then your destination will be on the left.
We have to put our car here and we will gonna walk to the destination. Nag-park muna kami dito guys ng aming sasakyan at kami maglalakad ng aking beautiful sister. <laughs> Magiging negra na naman ako mamaya. Ito kulay ko ngayon mamaya, tingnan natin. Baka maging uling na <laughs> taga-probinsya. <laughs> Yeah, we're here na guys. Ito na ako guys, magpapalit na ako ng swimsuit. So hindi ko papakita. Bye-bye. Guys, ito po pala yung view. <laughs> My sister. This is the view. Oh, nakabikini ang probinsyana, maitim naman. <laughs> Maitim ang pipot. <laughs> But it's okay. Wala ditong magja-judge sa'yo. Wala ditong judgmental. Itong tubig na to is natural. Hindi siya normal swimming pool. Natural to. May loto sila dito. Galing naman.
Ang tubig is parang normal water lang siya. Dahil all natural. Ang init sa paa. <laughs> It's so hot in there. It's very hot. Hi guys, ito nga't nagpahinga muna ako sa pag-swimming. <laughs> Medyo malalim pala tong part na pinunta namin ni sister, pero sobrang nakaka-enjoy pa rin dahil ang ganda ng tubig talaga. You will feel that it's really natural. Walang lasang chlorine, walang amoy chlorine. Talagang pure natural lang siya. Napakasarap maligo. Kaya lang, mayroon pa kasi akong allergy kaya hindi muna ako makapagbabad ng sobra-sobra. Pero so far so good naman, nakaka-refresh talaga. Yung sister ko doon, oo, di ba? Enjoy na enjoy siya. Tuwang-tuwa siya doon. Isang oras daw siyang magsiswimming. Lalangoy-langoy. Ganito pala yung place guys. Ganito yung itsura. This is the view. We're so lucky because wala masyadong tao ngayon dahil weekdays. Kaya napakasaya namin ngayon. Hi sis! <laughs> Ay na guys, tuwang-tuwa siya. Babalik na muna ako sa pagsiswimming guys. See you!
Dito nga po palang mga maliliit na pool sa gilid ay hindi ito nililiguan dahil nandito ang kanilang mga ornamental aquatic plants katulad ng lotus na may magagandang bulaklak at may mga living organisms din dito na nagpapatunay na ang kanilang pool ay may natural source of water at walang chlorine. Ganito kayaman sa kalikasan ang Croatia. O hapak! Sino ka dyan? Itong probinsyana ay naglalaro na naman ng ganda-gandahan dahil feel na feel niya ang panahon at hindi siya takot mangitim. Kaya naman super enjoy siya sa pagsuswimming.
Hanggang dito muna ang ating video, guys. See you on my next vlog kung saan itutour ko kayo sa isang napakagandang forest malapit dito sa Čazma Natural Pool. At kung napanood mo hanggang dulo, please comment down below kung ano ang gusto nyong maging next vlog ko. Thank you for watching, guys. God bless everyone.